Ayaw pa umuwi. Gusto pang paluin sila sa puwit. Uwi! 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 Dali na, uwi na. Yung iba, nandun na. Inaabangan na lang kayo. Tingnan mo, hindi pa sila naliligo, oh. Mga gumala na, mga animal. Mga nagsilayas na. Hindi pa kayo mga nag-almusal. <laughs> So, babalikan natin yan. Oh, ayun na yung iba, oh. Yung iba, yun na, oh. Yung iba nasa kulungan na. Kayo na lang hinihintay. Mga wala kayong ano, ah. Ay. Di pa mga nagsisikain dahil nagsisigala na. Di pa kayo naliligo. Tingnan nyo, ang dumi-dumi nyo. Kain muna at makaligo kayo. Uwi! Oh, yung iba nandun na sa kulungan, oh. Nandun na sa bahay nyo. Oh, aga-aga, mga nagsisigala kayo. Oh, di pa kayo kumakain. Papakainin na kayo. Huwag na kayo magsigala. Oh, mga nagsisikain na kayo. Kaso may naiwan pa. Ayun, naglalakad, oh. Naglalakad pa, oh. Nahanap yung papasok. Ayun. Oh, yan, nakapasok ka rin. Oh, naubusan ka na. Dumi nyo. Ayun. Nakakain na kayo. Bye-bye.